Ay, may, may barya ka dyan?
Ha? Ito, limang piso. Kaya na yan.
Uy, sino mga to? Anong, anong halaman to?
Parang tayabak yata yan. Wait, hanapin ko.
Hi! Nakakita na ba kayo ng halamang mala esmeralda ang kulay o turquoise sa Ingles? O di kaya narinig niyo na ba ang tinatawag na Strongylodon macrobotrys, Jade Vine o tayabak? Sa katunayan, araw-araw natin ito nakakasalamuha dahil kung mapapansin ninyo, ang halamang ito ay makikita nyo lamang sa likod ng limang piso. Makikilala ang tayabak sa kanilang natatanging asul na may pagkaberdeng mga bulaklak. Ito ay claw-shaped at may inflorescence na pendant juices o pseudoracemes. Ang matingkad na kulay ng bulaklak nito ay kapansin-pansin at umaakit sa mga paniki at iba pang pollinators para sa pollination. Nanganganib na ang bilang ng mga ito dahil sa kinakaharap na pagkasira ng kanilang mga tirahan, deforestation at kakulangan sa proteksyon.
Ay, ito nga yan, no, di ba? At least ngayon alam na natin.
Ay, uy! May notif ako, may bagong upload. Ano, tungkol siya sa Tamaraw. Tan, ano natin?
Sige, sige.
Hi! Alam niyo ba? Ang tamaraw ay isang maliit na uri ng kalabaw na matatagpuan lamang sa isla ng Mindoro. Bukod sa laki nito, ang tamaraw ay kilala rin dahil sa malabi na hugis ng sungay nito. Ang tamaraw ay may mahalagang papel sa biodiversity ng Mindoro. Sa pamamagitan ng pagkain ng mga damo, ang tamaraw ay tumutulong upang kontrolin ang paglago ng mga halaman. Ngunit nanganganib ng mga ito dahil sa pagkasira ng kagubatan at iligal na pangangaso. Noong two thousand nineteen, tinatayang apat na raan at walumpu na lamang ang natitirang tamaraw sa buong mundo. Kaunti na lamang ang natitirang populasyon nito at kung hindi sila maprotektahan, ay tuluyang mawawala ito kasama ang yaman ng ating kalikasan.
Grabe, ang dami at kamangha-mangha ang ating mga natutunan ngayon, no? Pero nakakalungkot lang na nanganganib sila.
Oo nga eh, parang dapat talaga tayong kumilos para maprotektahan sila. No?
Ang Jade Vine at Tamaraw ay ilan lamang sa ating mga endemikong yaman na kailangang alagaan at ipaglaban.
Sa bawat hakbang ng pagprotekta sa ating kalikasan,
natutulungan nating mapanatili ang yaman at kalikasan ng ating bansa.
Magtulungan tayo para sa magandang bukas.